Yan si She. Tinur ko siya dun sa dati kong tinitirahan. Dito ako nakatira dati, mga kalakwatsero, dahil day off namin. Yeah, mga kalakwatsero. Para pinasyal ko siya dat sa dati kong tinitirahan. Diyan ako nakatira dati dyan. So linakad namin from uh, Kingswood papuntang Penrith. Para makita niya rin yung dati kong tinirahan. Ano, Agom? <laughs> Pasyal, pasyal, linggo mga kalakwatsero. Walang pasok.
Malamig dito ba yan?
Malamig dito. Yan ang train station.
Sakit talaga ng ano ko.
Dito tayo sa ano. Dito tayo sa... Dito tayo nakatira dati mga kalakwatsero. Sa tenth floor. Ah, fifth floor pala ako nakatira dito. Aviator Way. Yan, no. Sarap buhay ng asawa ko, ah. Walang problema. Hmm. Pinapasyal ko siya dito sa dati kong tinitirahan, mga kalakwatsero.
Saan tayo?
Dito ako madalas umiikot ng sampung ikot. Dito tayo, halika. One to, ah, kumbaga mayroon pag pag mag-workout yung mga residente, lagi silang may ganito.
Ang sarap dito mag-food trip.
Ah,
Sarap dito. Yung mga bata, kasama na ng mga bata dala ng shopping.
yan nga eh. Diyan ako sa fifth floor, dyan sa taas na yan. Oh. Nakatira dati. Diyan, oh. Yan ako nakatira. Kaya makita mo ko dati, nagbibideo ko, nayuyukuan ko tong oval na to.
Morning mga kalakwatsero.
Lala mo?
Nandito ako sa veranda namin mga kalakwatsero.
Ito.
Bihis na ako.
Ano, ah, agum ko, kumusta ang feeling na nasa Australia?
Papasok ako sa, papasok ako.
Sila, masarap.
Ha?
Pero this time kasama ko si Luis dun
Masarap.
Ala, apa, up.
sa Glenmore.
Ah.
Okay.
Kaso medyo nabibis.
Andito na tayo. Doon naman tayo sa train station, tawid. Kung gusto mo, doon may nag-work out si Lola, oh.
Sama ko siya ngayon kasi kulang kami doon. Sobra naman dito sa pinapahiwatig.
Chinese sa taas, oh.
So, hinihintay ko
Nag-work out.
Oo.
Kasi nga nag-aano daw dito.
Sarap tumakbo mga kalakwatsero. Ayan, maraming tumatakbo doon.
Mainit na.
Hmm?
Paborito kong takbuhan.
Araw din.
Hmm.
Ayan, maraming tumatakbo.
Mm, sure.
Sarap ng panahon.
Ganda ng ano, upuan ng pinuntahan ko.
Para bang ganda sikat ng araw.
Ayun na.
Bus.
Oo.
Malamig, mainit.
Yan ang gusto ko ibili sa'yo. sampung libo yan doon sa atin. Hago.
Oo.
Oo, hindi ba? Orderan ko sana. Orderan sana kita niya.
Mga kalakwatsero.
Oo.
Dito ko nasalubong si Angelo saka si Dave.
Tara, ganda ng panahon.
<laughs> Dito.
So, mag-aabang lang kami ng train ngayon dahil
Ayan ang pintuan ko sa loob nun.
Oo. Dito?
yun ang ano ngayon, ayun ang social social
Oo. Oo, kaya dito, pwede dyan. Sa likod. Aviator Way, di ba yan ang address?
dito.
Dapat pinuntahan natin na ano?
Yung Comfort Asian, halos libre lang.
Pinunta natin si Angelo. Kasama yung, yung baby, di ba?
Pares ng
Ano gusto mo lakad tayo?
Ano?
Pumunta tayo doon. Wala lang tayo. Ano yung activity ngayon eh.
Mamayang hapon.
Ayan.
Okay.
Eh, magsisimba tayo eh.
Gusto mo?
Yep.